Kahit maliit, mataba. Ano? Haligi. Mapagpalang araw po sa inyo mga ka-E A.
Ngayon nga po palang araw ako po'y magluluto ng ginataang gulay.
Ang gulay nga po palang gagamitin natin yung kalabasa at sitaw.
Ang luto nga palang gagawin ko ay ginataan po mga ka-E A.
Para lalong mas masarap, sasahugan po natin ang alimasag.
Yung alimasag nga po pala ay nahuli ko dito sa ilog namin.
Bago po ako mag-umpisang magluto, akin po munang hinimay itong ating sitaw.
Yung
Sitaw nga po palang nabili ko ay napakasariwa ho.
pag ako
Ako po ay nabili ng sitaw sa palengke, pinipili ko po yung kulay green.
pag
Kasi po maputla yung pagka-green ng sitaw, yun po ay matubig pag niluto mo mga kay. Pag ito pong kulay green ay napakalutong po kahit po ma-overcook.
pag
Nung nahimay ko na nga po yung sitaw, akin lang pong hinugasan.
nung nung
Natapos ko nang hugasan yung sitaw, yung kalabasa naman po ang aking babalatan.
nung pagkatapos
Tapos ko nga pong balatan, ginayat ko na rin po at nilagay ko na rin po dito sa ating tray. Ito nga po palang lulutuin natin ginatang gulay ay napakasimple lang.
ito nga
Yun nga lang po, napakasustansya po talaga niyan mga kay.
yun
Po, okay na po yung ating mga gulay, kaya po ako'y naggayat na po ng sibuyas at bawang.
yan
Tapos ang ginawa ko na po, ako po'y nagpainit ng kawali at mantika.
tapos
Nung mainit na nga po yung kawali, gisahan time na po.
nung ang
Una ko po kasi laging ginigisa yung ating bawang.
nung
Medyo napula-pula na nga po yung ating bawang, sinunod ko na rin pong igisa yung ating pong sibuyas.
siyempre
Siyempre, hahaluin ko lang ho ng papagayon at papagarne. Okay na po ang pagkakagisa, nilagay ko na po yung alimasag.
nung
Yan naman po'y hindi kalakihan, maliliit lang. Pero sinabi nga nung ating pinagbilhan na mataba naman po daw yan.
pero malalaman na
Malaman ko yan mamaya pag naluto na. Sabi nga nung nagtitinda ay mataba pa raw po sa kanya yan. Nung okay na nga po ang pagkakapatas ko nung alimasag, sinunod ko na rin po tong kalabasa. Ito naman pong kalabasa ay okay lang naman po kahit po ma-over.
ito cook
Kahit po ay magkadurog-durog ay okay lang po. Pag nga po siya ay nadurog, mas masarap po't nalapot po yung ating gata.
po nung pagkatapos ibinuhos sa
Pagkatapos ko nga pong ilagay yung kalabasa, binuhos ko na po yung pangalawa pong gata. Sa pangalawang gata ko nga po pala lulutuin yung kalabasa at pati po yung alimasag. Yun naman pong ating sitaw, papanghuli ko na po ilalagay.
yun
Nung medyo nakulo na nga po yung ilalim, babaligtarin lang po natin.
nung
Para naman po yung pagkakaluto ay pantay-pantay, hindi po balhakan.
para yan
Po, okay na po yan. Nagkulay orange na po yung ating alimasag.
pag
Pati po yung ating kalabasa ay medyo malambot na po. Yan po ay sinyalis na para po ilagay yung sitaw.
yan
Nung okay na po't nailagay ko na po lahat yung sitaw, akin na pong lalagyan ng paminta.
nung akin suta
Susunod ko na rin po ilagay yung ating asin mga kaiye.
tapos ta
Tapos ibubuhos ko na po yung gata. Yan po yung gata na sinatawag din pong unang piga. Pagkalagay ko nga po nung unang piga ng gata, akin lang po nga haluin ng papagayon at papagarne.
ta ne
Para po yung sitaw ay pumailalim po mga kaiye. Yan po ay malapit na pong maluto, mga ilang minuto na lang.
yan
Sa mga bagong nagpalo nga pala sa akin, Kayo po ay welcome na welcome po dito.
sang
Sa matagal ko naman pong follower ay maraming maraming salamat pa rin po sa inyong suporta.
So,
Ako nga po pala ay nahingi sa inyo ng isang share para naman yung ating video ay mas marami pa ang makapanood.
ta, share,
Sa ngayon po kasi kailangan kailangan ko po ng maraming viewers.
nood, Mars,
Maraming salamat po uli. Kayo po ay lagi pong mag-iingat mga kaiyan.
Yay,
Po, okay na po yan. Luto na po yan.
Luyan,
Luto na po yung napakasustansya nating ginataang gulay. Kung kayo po ay makakadaan dito, tara, saluhan nyo po ako.
Kay,
Kain po tayo.
Siyempre,
Pre, bago po ang lahat, tayo po muna ay magpapasalamat sa ating Panginoon.
Maroon,
Maraming maraming salamat po Panginoon sa bagong biyayang pinagkaloob mo sa amin. Akin na pong titikman ang ating pong nilutong ulam.
Amin, Kahit maliit, mataba. Ano, haligi.